Patuloy ang pagsuyod ng mga bundok sa Taiwan 2 araw matapos itong yanigin ng malakas na lindol. Nag-alay naman ng dasal sa mga nasawi sa lindol na umakyat na nasa 12. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Pinasan ng isang rescuer ang sugatang lalaking ito. Gamit ang kahoy at lubid, mano-mano siyang ibinaba mula sa bundok. Isa siya sa 9 na natrap sa kuweba sa Hualien County kasunod ng magnitude 7.2 na lindol sa Taiwan nitong Miyerkules. 2 araw na natrap sa kuweba ang mga biktima bago sila nasagip. Sa isang national park din sa Hualien, nasagip ang grupo ng mga turistang ito. Natrap sila roon nang gumuho ang mga tipak ng bato sa pagyanig ng malakas na lindol. Nang makababa sa kapatagan, hindi na napigilan ng mga survivor na maluha. Agad silang sumailalim sa medical examination. Nakatutok ngayon ang mga rescuers sa pagsuyod sa mga bundok sa Hualien County kung saan malapit ang epicenter ng lindol. Samantala, tinapos na ang search and rescue operation sa Hualien City kung saan higit 20 gusali ang tumagilid at gumuho. Nasa proseso na sila ngayon ng tuluyang paggiba sa mga nasirang building para hindi na makapaminsala. Sa gusaling ito, mayroong 25 na trap, 24 ang nasagip, habang patay na ng matagpuan ang huling residente. Sa pinakabagong tala, 12 na ang kumpirmadong namatay sa lindol, 16 ang nawawala habang mahigit 1,000 ang sugatan. Nagdaos ng memorial service para sa mga nasawi sa lindol. Ipinagdasal ng mga monghe ang mga biktima ng trahedya. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Cacdac, may ikaapat ng Pinoy na nasugatan sa lindol sa Taiwan. Nagka-head injury raw ang Pinay dahil sa bumagsak na debris pero nagpapagaling na ngayon. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.